Good morning, guys. Mag-aalmusal nga pala ako. Dito lang ako kumakain kasi wala akong lamesa. Nahiya akong kumain doon sa lamesa nila. So, may munting, yung ginawa ko lang lamesa yung aking upuan. Kain po tayo, oatmeal. Sinisikap kong kumain sa umaga kasi tamad talaga akong kumain sa umaga. Pero kailangan kong kumain. Yan po. Hiwa ko yung saging. Saging. Yung saging, hinihiwa ko at inilalagay ko sa oatmeal. Lilipat ko yung camera dito. Yan. Ito po yung aking almusal, oatmeal. Ito po yung aking almusal, oatmeal. Alam niyo guys, may kikwento ko sa inyo. Dito po sa Singapore, may isa na naman po tayong kababayan na nagpakamatay. Sa Bukit Timah po, my gosh, nagbigti si kabayan, hindi nakayanan yung mga problema. May nagsasabi na dahil daw sa utang kaya na-depress. Kawawa naman. Alam niyo po kung sa utang lang, may solusyon po dyan. Hindi niyo kailangan magpakamatay ng dahil lang dyan, Diyos mio. Kaya sa mga OFW po, sa mga kapwa ko OFW na nagtatrabaho dito, kailangan po natin tibayan yung loob natin. Lahat po ng problema may solusyon. Kung wala pang pambayad sa utang, makiusap sa pinagkakautangan na bayaran ng unti-unti. Kasi yung kikitilin natin yung buhay natin dahil lang doon, paano na lang yung umaasa sa atin, yung mga anak natin, mas lalo silang magiging kawawa. Kung ang problema naman, eh, nagloko ang mga partner natin, hayaan na natin. Kasi Hindi ko alam. <laughs> Dahil naloko rin ako ng ex ko dati, yung tatay ng anak ko, yung ex-husband ko. Dumating sa point na yung nilet go ko na, yung wala na akong pakiramdam, yung namanhid ka na. Hanggang sa tuluyan mo nang matatanggap ang lahat. Kasi hindi mo kailangan magpaka-stress, magpaka-depress doon sa mga taong ganon. Dahil wala silang pakialam sa damdamin mo eh. May mga tao talaga yung makasarili. Kaya, <clears throat> mapalad yung mga OFW na may mabuting asawa na naiiwan sa Pilipinas na inaalaga nilang mabuti yung anak natin. <clears throat> Oh my gosh, kung ikikwento ko yung buhay ko, baka hindi nyo kayanin. Pero ni minsan, hindi ko inisip na tapusin yung buhay ko kasi iniisip ko, kapag ginawa ko yun, paano na yung anak ko? Iiwan ko kung lalong mapapariwara yun, my gosh. Yung lalaki, marami yan dyan. Humanap ka ng ano, mahitsura, na may pera, kaysa mag-i-stay ka sa isang relasyon na hindi porket asawa mo siya, pangit na nga, manloloko pa. <laughs> Hindi natin alam kung ano talaga yung tunay na pinagdadaanan ni ate, kung bakit humantong sa ganon. Mainit pa. May isa rin akong kababayan dito na nakausap ko, umiiyak siya kasi yung hindi niya maibigay yung gusto ng anak niya, hindi na raw siya kinakausap. My gosh, yung humihingi yata ng cellphone, tapos kulang sa ganon. Sabi ko, sabihin mo na, kausapin mo na magantay, unti-unti mo pag-iipunan, pero hindi sa ngayon. Dapat po talaga sa mga anak natin, kinakausap natin kasi hindi nila alam yung buhay natin. Akala nila, porket nasa abroad yung magulang nila, eh, mayaman. Siguro, oo, kung ang trabaho mo dito sa abroad ay nag-uopisina ka, malaki talaga ang sahod mo. Kung nurse ka, kung engineer ka, kung IT ka, malaki talaga ang sahod. Pero kung katulong ka lang, maliit po ang sahod. Maswerte ka na kung pasahurin ka ng amo mo ng ano, 2,000. Mayroon din naman po sumasahod ng 1,500, ganyan. Pero siguro sa 100%, mga 5% lang yung siniswerte ng ganon. Ako, hindi ako nagrereklamo dito sa amo ko kasi Napakaayos ng kalagayan ko. Kung kailangan ko ng pera, nakakalapit ako sa amo ko, nakakahiram ako kahit 5,000 yan. <laughs> Nga lang, mabigat kapag, halimbawa, uutang ka ng gano'n, tapos kakaltasin sa'yo 500 buwan-buwan, my gosh. Kaya mag-ipon na lang tayo. Doon naman sa mga nakakaranas ng ano, yung pagmamaltrato ng amo. I mean, pagmamaltrato ba? Yung kadalasan kasi ang problema ng mga katulong is yung maraming trabaho, ginugutom ng amo, hindi, yung wala silang sapat na pagkain. Alam nyo, ang maipapayo ko lang sa inyo, bago kayo <clears throat> makipag-deal sa amo, sabihin nyo na lang na mag-food allowance na lang kayo. Kasi hindi lahat ng amo eh may pake sa'yo sa pagkain. Lalo na yung iba ng mga Westerner, wala silang pakialam kung kumain ka na or hindi, hindi pa. Kasi yung parang inaano nila sa sarili nila na kung magutom sila, kakain sila. So, ganun din yung sa kanila. <laughs> Kung magutom ka, kumain ka. Dito din po sa bahay, hindi pa ako nagsuserve sa mga amo ko sa almusal, sa tanghalian, sa hapunan. Basta ang oras ng kain nila sa umaga is alas 7:30. Sa tanghali naman alas 12. Sa hapunan naman is alas 6. So, yung amo kong babae, wala yang pakialam kung kumain ka na o hindi. <laughs> Ano na lang, tulungan mo na lang yung sarili mo. Kasi open naman ako dito sa lahat ng pagkain. Pag sa tanghalian naman, madalas naman kami bumibili. O madalas silang lumalabas kapag walang leftover sa ref, <clears throat> dinadala nila ako ng pagkain. Ako kasi minsan nag-aalmusal. Kagaya ngayon, alas 9 na ako nag-aalmusal. Tapos sa tanghalian, minsan kumakain ako alas 2, ala 1. Depende sa mood ko. Sa gabi lang ako kumakain ng maaga. Pagkatapos nilang kumain ng mga 7, tapos na silang kumain, kakain na ako kasi mahirap yung kakain ka ng gabi pagkatapos matutulog na. Ay, nakakalungkot, guys. May isa na naman, may isa akong ano, yung kababayan natin na, ay, kaibigan ko pala. Pilipino ang amo niya, pero madamot sa pagkain. Pagkatapos maliit ang sahod. Pagkatapos, alam nyo ba yung shampoo kasi sa HDB lang sila nakatira. So, iisa lang yung banyo. Alam nyo ba yung shampoo?
May ano yan eh, may sukat. <laughs> Bawat gamit ng amo daw niya is, halimbawa matapos maligo yung amo niya, ginuguhitan kung hanggang saan yung shampoo. Ibig sabihin, pag bumaba yun, ginamit ng katulong. <laughs> Grabe, grabe. Samantalang dito sa amo ko is, binibilhan ako ng shampoo, ng Colgate. Pero yung shampoo nung una, kasi sabi ko ayoko. Ako na lang ang bibili kasi yung ginamit ko yung shampoo na binili ng amo ko, naglagas yung buhok ko. So sabi ko gusto ko yung ano, yung sa Filipino product lang kasi hindi siya masyadong matapang. Tapos yun, ako na yung bumibili ng mga pangangailangan ko. Binibigyan lang ako ni amo ng 50 kada buwan. Pambili ko ng toothpaste, ng shampoo, at saka kasama na doon yung pang-EZ-Link ko. Kaya hindi po lahat pinapalad sa mga amo. Kasi ako ganyan dati, yung hindi ako nagsasabi sa mga amo ko, lalo na yung nasa Hebrew akong amo. Nagluto ka na ng pagkain mo. Siyempre, dadalhin mo lahat sa ano, sa lamesa yung pagkain. Uubusin talaga nila yan. Hindi ka titirhan. Hindi ka tatanungin kung kumain ka na o hindi pa. So, kailangan natin maging mautak. Kung gano'n yung ginagawa nila, at least, bago mo ilagay doon sa mesa, kumuha ka muna ng pagkain mo. Kasi hindi ka talaga titirhan yan. O kaya, titirhan ka naman yan yung mga tinik-tinik. <laughs> Dito sa amo ko, hindi. Yung niluto ng amo ko, nandyan lang yan. Tapos, kukuha lang sila ng ano, ng pagkain nila sa kada plato nila. Hindi yung dadalhin lahat sa lamesa. So, sinasabi ng amo ko na wag ko silang hintayin na matapos kumain. Kumuha ako ng pagkain kasi nandiyan naman. Pero nahihiya ako na sumabay ng kumain sa kanila. So, kumakain ako. Pagkatapos na nilang kumain, yung pagkatapos ko maghugas ng plato, doon na ako kakain ng akin. <laughs> Doon na ako nasanay ng ganun. At least yung hindi buto-buto. <laughs> Napakasarap po ng buhay ko dito. Kaya Kung tatanggalin ako ng amo ko, siguro uwi na lang ako ng Pilipinas. Kaya tayo mga OFW, kailangan natin maging handa sa lahat ng oras. <clears throat> Kasi hindi natin alam yung mangyayari kinabukasan. Tama nga si Pastor na maraming dumaranas ng mga depression. Yung iba hindi kinakaya, nagpapakamatay kasi kulang sila sa pananampalataya. Ay, my gosh. Hindi ko kaya magpakamatay. Hindi ko kaya magpakamatay. Takot ako sa ano, sa heights. <laughs> Guys, parang napahaba yung kwento ko. Wala akong gana magkwento. In fairness, ah. Thank you so much for watching. Babush. <laughs>